Kumusta, mga kaibigan, at magandang buhay sa inyong lahat. Maligayang pagdating sa ating channel kung saan pinag-uusapan natin ang mga bagay na nagbibigay kulay at saysay sa ating buhay. Ngayon, may isa akong napakagandang topic na gusto kong ibahagi sa inyo na sigurado akong magpapaisip at magbibigay inspirasyon. Ito ay tungkol sa Ang Sekreto ng Masaganang Buhay, Pera na ginagamit sa mabuti. Madalas, kapag naririnig natin ang salitang pera o kayamanan, ang naiisip agad natin ay ang mga materyal na bagay, karangyaan, o marahil ay ang kalayaang gawin ang anumang gusto natin. Hindi naman masama yan. Sino ba naman ang ayaw ng ginhawa sa buhay, di ba? Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang tunay na yaman ay hindi lang nasusukat sa kung gaano karami ang pera mo sa bangko, kundi sa kung paano mo ito ginagamit? May isang powerful na talata sa Biblya na nagpapaalala sa atin nito. Ito ay mula sa Lukas 16:9 na nagsasabi, "Kaya't sinasabi ko sa inyo, gamitin ninyo ang kayamanan ng sanlibutan sa paggawa ng mga kaibigan upang kung maubos na iyon, kayo'y tanggapin sa walang hanggang tirahan." Wow! Hindi ba't napakalalim ng mensaheng ito? Sinasabi dito na ang ating mga materyal na bagay ay hindi permanente, pero ang epekto ng paggamit natin sa mga ito para sa kabutihan ay mayroong walang hanggang halaga. Isipin ninyo, ang pera ay tulad ng isang tool. Maaari mo itong gamitin para magtayo ng magandang bahay para sa pamilya mo, makabili ng pagkain, o kaya ay para sa edukasyon ng mga anak mo. At yan ay napakaganda. Pero higit pa doon, ang pera ay may kakayahang maging tulay para makatulong sa kapwa. Maaari mo itong gamitin para magbigay sa nangangailangan, suportahan ang mga kawanggawa, o mag-invest sa mga proyekto na makakatulong sa komunidad. Sa bawat tulong na ibinibigay natin, maliit man o malaki, hindi lang natin pinagyayaman ang buhay ng iba, kundi pinagyayaman din natin ang ating sarili. Naalala ko nga, may isang quote na nagsasabing, ang tunay na yaman ay hindi sa kung gaano karami ang mayroon ka, kundi sa kung gaano karami ang naibigay mo. Kapag ginagamit natin ang ating kayamanan sa kabutihan, nakakalikha tayo ng mga koneksyon, ng pagmamahalan, at ng isang komunidad na puno ng suporta. Ito ang mga bagay na hindi mabibili ng pera at ang mga bagay na nagbibigay ng tunay na kapanatagan at kagalakan sa ating puso. Kaya't mga kaibigan, hamon ko sa inyo, pag-isipan natin kung paano natin ginagamit ang ating mga resources. Hindi mo kailangang maging milyonaryo para makatulong. Minsan, sapat na ang maliit na donasyon, ang paglaan ng oras para mag-volunteer, o ang pagbahagi ng iyong kaalaman.
Ang mahalaga ay ang puso sa likod ng pagbibigay. Kapag nagbigay ka ng may pagmamahal at malinis na intensyon, doon mo mararanasan ang totoong biyaya at kasaganaan. Tandaan, ang buhay na masagana ay hindi lang tungkol sa pagkuha, kundi sa pagbibigay. Ito ay tungkol sa pagiging channel ng pagpapala para sa iba. Ang ating kayamanan, sa anumang porma nito, ay isang regalo na may kasamang responsibilidad. Gamitin natin ito ng buong puso para sa kabutihan at siguradong ang bunga nito ay mas masarap pa sa anumang materyal na bagay na ating makukuha. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Sana ay naging inspirasyon ito para sa inyo. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-comment kung ano ang inyong saloobin, at syempre i-share sa inyong mga kaibigan. At kung hindi pa kayo naka-subscribe, ano pa ang hinihintay ninyo? I-click na ang subscribe button at ang notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na videos. Hanggang sa muli, manatiling positibo at maging instrumento ng kabutihan. Paalam!